Guys, si Lolo Kidlat uwi na. Pagod na po. Tama lang yung nalinis. Oh, hanggang doon sa dulo, nalinis. Ha. Uwi na ko. Ayaw kong pwersahin ang katawan ko. Kasi baka dito naman ako makulap sa handaan trabaho. Ha. So guys, oh. Tatawid ako ng ilog. Pero at least pinawisan na si Lolo. Yan. Tatawid ako ng ilog, guys. Ay, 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 ay. Yan, oh. Yan, kabundukan. Ha, tatawid na ako ng ilog po. Uwian na si Lolo Kidlat. Ha. Sunod na araw ulit o bukas. Oh. Ha. Ako. Dahil lang kam. Oh. Yan guys, oh, ahon. Ah. ten four muna, ten four.